Ito mga katropa yung brood niya. Magandang umaga mga katropa, panibagong araw, panibagong vlog tayo. Ngayong araw mga katropa ay magpupuhag tayo ng ligwan. At maganda na ang panahon. Nung nakaraang linggo kasi mga katropa ay palagi ang ulan. Kaya wala munang mga ano, wala man tayong content ng pagpuhag. Ayan mga katropa ay mainit ang panahon, ay magandang magpuhag ng ligwan. Bibisitahin ko nga pala mga katropa yung dati nating pinuhagan. Ay hanggang ngayon ay nandun pa rin yun, kaya yun ay pupuhagin ko. Siguro marami ng pulot yun, medyo matagal-tagal na din yun ay. Ayan mga tropa ay. Samahan nyo ako mga katropa at pupuhagin natin ano. Ayan mga katropa yung pupuhagin natin. Ito mga tropa ay napuhagin ko na dati. Ayan o. Yun yung mga ligwan. Dati mga katropa dito ko yan kinuha ng ano, pulot ng mga bayan. Ay dito mga tropa, ano, gumawa ng panibagong kuha na nila. Kuha ng pulot. Kaya dito natin yung kukuhain. Pag kaysa dun ay mahirap doon, tsaka medyo mainit dyan ang pwesto. Kaya dito tayo sa medyo malilom para yung camera natin ay hindi man masilaw. Mga tropa, umisahan ko na at marami pa rin tayong gagawin. Yan. Hinanda ko na din pala mga katropa yung ating pagdadapuan ng mga bees. Ayan, yung bunot lang na hanyagan lang natin ng tali. Eh, ipaplastar ko lang to para malagay natin ng maayos. Dito ko lang mga katropa yung isasabit ako sa ginawa nating sabitan. Itong ating pagpapadapuan ng bees. Ayan. Ganyan lang mga katropa. Mga katropa, ang tanggalin itong ano. Ano niya. Ito lang yung tatanggalin natin dyan, oh. Ito lang. Ayan na mga katropa yung kukuhain natin, oh. Ayan, oh. Medyo marami na siyang brood. Pero medyo matagal-tagal na din siguro. Matagal-tagal na din ito kaya kukuhain na natin.
Ito mga katropa yung brood niya. Mga katropa, oh. Ito yung parteng pulot niya, oh. Parteng taas. Ito mga katropa, ilalagay niyo sa bunot. Napaka-importante nito.
Ito mga katropa yung honey niya, oh. Medyo kaunti pang honey. Pero kukuhain natin yung bees, ilalagay natin sa box para dun sila. Para sunod, madali nang puhagin. Tamis. Tamis. Ngayon mga katropa, ipapausok na natin para yung mga bees ay maglabasan at mahuli natin. Ito lang, pausok natin. Update na lang tayo mamaya pag yung marami nang nagahapuan. Ayan mga katropa, tapos na natin puhagin, ano? Tapos na rin natin mahuli yung bees. Ibabalik ko lang itong mga bato dito sa butas para susunod na mga buwan mga katropa ay pagbabahayan ulit nila yan. Balik lang natin itong tabon. Ayan, oh. Ayan na mga katropa yung ating ano, yung natrap na, yan na yung natrap nating bees. Ayan, captured ko na rin yung queen yan mga katropa. Ayan yung queen o yung nasa ating parang kulambo. So hanggang dyan lang muna mga katropa ang ating video, ano. Update tayo pag magbabox na ulit. Maraming salamat mga katropa.